Good morning. <clears throat> Susubukan lang natin guys maggawa ng chicharon. <clears throat> Hindi ako marunong nito, titingnan ko lang. Wala namang mawawala kung susubukan natin na kung hindi siya magkaigi sa chicharon, di adobo ang diretso rito. Okay guys, lalagyan natin ng kaunting asin para may lasa na agad siya. Yan, tama, tama na yan. Tapos kaunting bitsin para timano pagkulo may lasa na agad siya. Kaya lang natin lumambot yan hanggang sa magmantika siya. Saka natin palalamigin bago natin ipiprito. Subok lang to guys, hindi ako marunong. Gagawa tayong chicharon. Kalahating kilo lang to. Iyon, no? Kumukulo na guys. Kaya natin matuyo yung tubig na yan. Subok lang ito guys, subok lang. Hindi naman talaga ako marunong magawa nito. Subukan lang natin. Ito may akin lang. Bahala siya kung masunog siya o mailaw siya. Ay guys, testingin lang natin kasi paborito ko yung chicharon pero hindi ako marunong gumawa kaya gagawa tayo. Malapit nang matuyo. Patutuyin natin yan at pamamantikain natin tapos palalamigin natin bago natin piprituin sa ibang mantika. Ayan. Guys, inuulit ko, hindi ako marunong ito kaya hindi natin alam kung anong kalalabasan ito. Bahala na siya kung ano man labasan niya. Pag hindi siya naging chicharon, ay adobo ang labas ito guys.
Okay.
Yan. Pagkatapos ng mahabang panahon, natuyo na siya guys. Kaya mo natin magmantika yan ng sarili niya lang na mantika. At mamaya pagpapula-pula na, at saka natin siya papatayin. Inuulit ko guys, hindi ako nito marunong. Subok lang to guys, subok. Kaya kalahating kilo lang ang ginawa ko. Ngayon, pag ito na perfecto, araw-araw na tayo magagawa nito ng tampulots. <laughs> Guys, haluin ko muna, papupulahin ko muna. Ang dami na lumabas ng mantika, oh. Hindi ko lang alam kung pwede na ito o konti pa. Konti pa siguro para mamaya ay lumutong siya ng gusto. Hindi ko rin sure kung lalaki ba ito o ano. Bahala na siya kung anong makalabasan niya. Kaya maya maya siguro pagka tigas-tigas pa ng konti. Painit tayong mantika. At titistingin natin ito. Dalawang salang ang gagawin natin guys.
Lumaki din naman siya kahit paano. Pero tinikman ko, ang sarap ng timpla niya, guys. Guys, ang ganda na niya, oh. Lumaki din naman kahit paano. Hanguin na natin yan, guys, at isasalang pa natin yung kalahati. Chicharon, pwede na tayo magluto pala, oh. Ayos naman siya, oh. Yan guys, oh. Ito yung padalawa salang natin. Okay na rin naman, kasya na ito sa ano. Kasya ng pangulam ito. Pwede rin pamulutan. Kalahating kilo lang to guys, dahil testing lang kung magkakaigi. Pero ayos pala, pwede. Pwede na tayo magluto ng marami nito sa susunod. <clears throat> Ayan guys, ayos na ito. Luto na ito. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang nilagay ko lang po dyan, nakita nyo naman, asin at bitsin lang para timplado na agad siya. So effective siya guys, masarap ang lasa niya. Masarap, na tikman ko na. So yan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng vlog na ito ng pagluluto ng chicharon na baboy. Ayan, thank you very much po. Hanggang dito lang po at maraming salamat. Mabuhay po kayo at mabuhay tayong lahat. Salamat po. I love.